But I would like to make a manifestation on a particular provision that was under my committee to defend, which is the budget of the Department of Transportation. Matatandaang sinuportahan natin dito sa Senado ang zero budget na isinusulong ng ehekutibo para sa P U V modernization. Kasunod, kasun-, ah, kasundo natin ang kasalukuyang administration na kagustuhan na suriin muna ang programa ng nananatiling hitik sa issue at problema. Pinangakuan tayo na aaralin mul-, muli ang programa bago ang anupamang deadline ngayong Disyembre. Ngunit tulad pa rin ng nakalipas na anim na taon, puro pangakong napapako lang ang natatanggap natin dito sa Senado. Kaya naman nakakaalarma na makitang hindi naaprubahan ang mga sinusulong nating proteksyon para sa mga drivers sa pondo ng P U V Modernization Program. Para sa twenty twenty-four, one point six billion ang inilaan ng P U V M P na hindi lang kulang sa plano ay makakaagrabyado pa sa higit na tatlong daang libo nating super. Tatlong, tatlong daan libo. Una, pinangakuan tayo ng D O T R ng route plans. twenty eighteen pa rin nating pinopondahan ang paggawa ng ruta pero hanggang ngayon ay nine point five percent o one hundred fifty-five lang ng one thousand five hundred seventy-five L G Us ang aprobado. Bakit maraming deadline at requirements sa driver samantalang ang deadline ng D O T R at L T F R B para sa ruta nila ay hindi naman natutupad? Ngayong nangako na naman sila ng may aprobadong ruta para sa kalahati ng bansa sa June twenty twenty-four. Pero dahil wala ang probisyong ito sa budget, malamang ay aasa na naman tayo sa wala. Pangalawa, pinangako rin sa atin na hindi daw phase out ang consolidation. Itinatago lagi ang motibo sa mga technical terms. Pero hindi pa, hindi ba ganon na ang epekto ng deadline, ang mga hindi pa nakakapag-consolidate, matatanggalan ng ruta? Walang ruta, walang prangkisa, walang kabuhayan. Kanino mapupunta ang mga ruta? Baka naman sa mga bagong korporasyon, hindi natin alam kung nagmula nga sa hanay ng mga driver. Pinagsasamantahan, pinagsasamantalahan na ang mga driver na kapit sa patalim na dahil sa kawalan ng assistance mula sa gobyerno.
Itinutuloy pa rin ng D O T R ang consolidation deadline ngayong December thirty-one kahit mahigit forty percent sa mga drivers ang maapektuhan. Hindi mo naman masisisi mga tsuper na takot sumali sa kooperatiba dahil ang laki ng pondong kailangan tapos wala pang training ang D O T R sa pag-manage ng pera at P U V units. Pangatlo, kasunod agad sa consolidation deadline ang sapilitang modernization. Ngayon, ako ay, ah, su-, suportado ko ang modernization, pero dapat naman may sapat na pondong ibibigay ang gobyerno. Paano sila makakabili ng mga bagong jeepney na modernized kung napakaliit ang subsidiya na ibibigay at mga imported ang mga bibilhin na hindi natin alam kung kalidad ba talaga ito dahil sapilitang pinipilit sa kanila na bilhin ang modernized jeep. Nasaan ang suporta para sa mga rehabilitation ng jeep na papasa naman sa emission standards pero di hamak na mas mura? Kailangan pa gagawin ng D O T R ang mga pangakong programa para sa local manufacturers at assemblers kung kailan baon na sa utang ang mga driver at kooperatiba? Nasaan ang gobyerno sa modernization? Ang lakas ng loob ng D O T R mag-deadline, wala namang maitulong. Ang two hundred ten thousand pesos na subsidy ay eight point four percent lang sa two point five million na presyo kada modern unit. sixty-three billion na agad ang kakailanganin para sa subsidies pa lang sa three hundred thousand na jeeps. Suma total, seven hundred fifty billion ang kailangang pondo para mapautang sa minamadaling modernization. Kaya naman, hindi na rin natin masisisi ang mga driver na nagtitigil pasada. Pero sana wag nga. Kaya lang, yung gobyerno dapat talaga ay bigyan naman sila ng mas malaking suporta. Sa hulit-huli, sa mga commuter din, mapapasa ang bigat ng modernization. Kahit naaawa sila sa mga pasahero, patuloy na magpepetisyon ang mga driver sa taasan ng pasahe para mabayaran ang kanilang utang. Reasonable naman ang panawagan natin para sa masusing pag-aaral at reforma ng P U V modernization bago mapataw ang deadline ng D O T R. I call on my colleagues to help us prioritize the enactment of the Just and Humane P U V Modernization Act. And would, I would like to stress that the body, together with our chairman, supported the principles that we are fighting for for the P U V modernization, na kung bibigyan man ng pondo ang modernization, dapat may mga benchmarks of deliverables bago ito ma-release. Muli, kung ang kasabay ng modernization ay mawawala ng kabuhayan ang mga libo-libo nating driver at operator, talaga bang matatawag natin itong kaunlaran? Lalo na ngayong magpapasko, huwag nating pabayaan ang ating mga tsuper at operator at ang ating mga pasahero. Maraming salamat po.
Thank you very much, distinguished colleague.
Mister President, Senator Pia Cayetano is also seeking the floor. I move that he be recognized, Mister President.
Yes, Senator Pia Cayetano, distinguished colleague, is recognized.
Mister President, as they say, the devil is in the details. And one of the devils that we see now is um, precisely in the um, area that our colleague, Senator Grace Poe, pointed out. Uh, transportation has a very big potential in changing lives uh, from unsustainable uh, modes of transportation to sustainable. And the modernization that Her Honor Senator Grace is pointing out is an extremely important component in our, our journey towards sustainability, Mister President. I don't have to uh, show videos para ma-envision niyo po ang uh, tambuchong itim na naglalabas ng usok na itim uh, sa mga kalye natin. I don't need to show you the numbers uh, because many of you in, in uh, the hall and our, our staff and uh, those watching have children who suffer from pulmonary conditions which are caused by unsafe environmental standards, particularly uh, the lack of clean air. So lahat ito affected by this modernization program, and unless we really have the political will to ensure that the budget necessary to help the jeepney drivers transition to more modern and sustainable models, ito po yung, um, and, and I'd like to put on record that this is not simply shifting to an e-vehicle type. Uh, time and again, pag lumalabas itong topic ng e-jeeps, I always say, preserve Filipino culture. Paggawa nyo yan dun sa mga uh, jeepney operators and manufacturers na matatagal na dito sa Pilipinas. There are industries that are dying or have died because uh, slowly namatay ang jeepney industry. And it is natural for this, parang natural selection din yan in the industry, in the industry sector. Parang, parang survival of the fittest din yan. Kung hindi magaganda ang model, kung mas efficient ang train, then so be it, mabubuhay ang train, mamamatay ang jeep. Pero kung bubuhayin din lang natin ang mga jeepney, then it might as well be not by importing jeeps, but by um, supporting the local industry and then preserving. And we have with us um, artists, no, our professionals from uh, the creative industry who, who will attest that, well, their lives are all about bringing color and meaning and, and, uh, and um, enhancing the experience of being a Filipino and welcoming foreigners to our country.
In every aspect of life. It could be watching a show where they're performing, or it could be riding a jeepney and seeing the colorful history of the Philippines um, in, in uh, drawn on, on the actual jeep. And then makikita ko ngayon, wala na, ano na lang, stainless steel. And then worse, mag-i-import tayo ng vehicles na wala na, wal, hindi na nga made in the Philippines, wala pang input ng ating mga creatives um, the way we grew up with the jeepney. So I just want to fully support uh, the manifestation uh, and concern of uh, Senator Poe um, as one of the examples that I am fighting for, for sustainability in the country. Um, I also just want to point out that this is very much a, um, the modernization program is very much a part of and will contribute to S D G eleven, which is Sustainable Cities and Communities. Thank you, Mister President.
Thank you very much, distinguished colleague. Uh, yes, uh, Senator Grace Poe.
Yes, I would just like to thank our uh, senator from Taguig and Pateros for her support on my manifestation. Um, since we have members of the creative industry here, and she mentioned about our, our traditional jeepneys, pag sinabi naman modernization, it's more on the function and the mechanization of the, the jeep, how it's actually runs, that there's zero emission or lower emission. Hindi naman kailangan palitan ng body, di ba? Well, they're saying because uh, it's difficult to go in, hindi ka daw makatayo sa loob. But, you know, uh, I think part of it is also our culture, the design of the jeep. They, they could probably change a few things, but eh, ngayon yung mga kapalit, wala man lang personality eh. Pero sige, para unahin na muna natin syempre yung kapakanan ng mga drivers. There are a lot of other concerns, but definitely our culture should be pre- preserved. And art also, uh, art is really an important part of our daily lives, di ba? It, it, it enriches our experience and it also strengthens our identity. So that's it. Uh, thank you, Mister President.
Thank you. And just for the record also, Thailand still uses tuk-tuks. Uh, and everybody in the world knows what a tuk-tuk is from Thailand. So it's a cultural identity that they still preserve to this day.